Anong niluluto mo, Goy?
Ah, saan lang?
Hulaan mo.
Ano yan? Paksiw?
Sing.
Ha? Paksiw ba yan? Ba't ganyan?
Ginigisa.
Oh, hinlak mo yung tiyong. Yan ang hindi.
May sili.
Bilisan mo dyan, nagugutom na ako.
Paksiw ba yan? Oo, paksiw yan. Paksiw yan.
Ano yan, tinola?
Ay, hindi.
Ang ganda na.
Nagugutom na ako, bilisan mo na. Tagal pa ba yan?
Kakalagay ko nga lang ng sayote. Sumo agad, luto na agad.
Nagugutom na nga ako eh. Ilang oras na oh. Mag alas dose na.
Bumili ka muna ng dahon ng sibuyas. Ay, ng ano doon, ng ba, ano to, dahon ng sili. Puro kagutom, hindi ka naman tumutulong.
D- daw ng sili. Huwag mo lalagyan daw ng sili yan. Mayroon naman siling green oh.
Dahon ng sili, paano yan makukumpleto kung walang dahon ng sili?
Ano ba yan? Nautusan pa ako. Nagugutom na nga ako.
Ano gusto mo, kakain ka lang.
Kaya nga ako umuwi na rito eh. Kasi kakain na ako eh. Nagugutom na nga ako eh.
Bo, baka senyorito.
Ano ba yan? Matagal pa ba yan?
Kakasalang ko nga lang, gusto mo luto agad.
Siyempre. Kanina pa nga ako nagugutom. Kaya nga ako umuwi. Tapos uutusan mo pa ako, di lalo na ako magugutom niyan. Oh.
Eh di dapat ikaw nagluto, maaga ka nagising tapos nagluto ka. Hindi yung kung ano nung namin dyan.
Ano ba yan? Kabili pa ako.
Dali na, kumuha ka na ng sili doon.
Asan na? Wala namang pera.
Kumuha ka sa wallet, alangan.
Ano ba yan? Ano, nautusan pa ako. Lalo na ako magugutom yan.
Dali na ba? Dalian mo na kasi. Ba- paano ito maluluto? Oh, kailangan ng daw ng sili.
Akin na nga kasi.
Ay, puro akin na, di kumuha ka doon sa wallet.
Siya, hanapin na yung alam ko tingin.
Ano nga, lagi na. Bili na ako. Ayun, mautusan pa ako. Kaya ako umuwi, nagugutom na ako eh. Pala, mautusan lang. Kaya nga. Hmm, makabili na nga. Dahil sili, nautusan pa. Ay, ang sarap oh. Nagugutom tuloy ako lalo. Ito, dahon ng sili. Magkano bibigyan mo? Dahon. Dahon ng sili ito yan ah. Magkano to, boss? Ten? Ten to boss. Ay, nalaglag. Ay, nalaglag pa.
Ayun na guys, nakabili na tayo ng dahon ng sili.
Ano mo na?
Oh! Yan. Ako pa pinapabili mo.
Eh, ba't kailangan bumili ka sa akin?
Ate, nagugutom na ako lalo. May nakita ako doon nag-ihaw ng ano eh, liempo eh.
Oh, anong gagawin ko?
Oh, di nagugutom na ako lalo.
Eh, di sana bumili ka.
Ba't kasi ako pa inutusan mo? Ano ba yan?
Eh, sinong uutusan ko?
Sana ikaw na lang bumili. Ikaw na rin lang nagluluto eh.
Ba, napakagaling mo naman. Kakain ka na lang.
Siyempre.
Ayos.
Kaya nga ako umuwi para kumain eh. Nagugutom na ako eh. Di pa ba luto yan? Tagal naman yan. Ano ba yan?
Ayos. Ano ka? Kain ka na lang? Ano ka, baboy? Patabain? Patabain baboy?
Bakit? Baboy lang ba may karapatang kumain?
Hmm.
Oh. Nagugutom na yung tao eh.
Alam mo, kung, kung nagugutom ka, dapat nagluto ka na. Diyan ang lulutuin.
Eh, ikaw, anong gagawin mo?
O bakit? Marami akong gagawin.
Oh. Eh, trabaho yan ng mga, ano, mga asawa yung pagluluto.
Ay. Hoy! Bago na generation ngayon, hindi puro babae lang ang kumikilos. Dapat lalaki din. Ano ka?
Pero sa pagluluto, gawain niya ng babae, hindi ang gawain ng lalaki.
Sinabi ko nga sa'yo, lahat kailangan, di ba? Sa hirap at ginhawa.
Oo na, sige na, sige na. Kahit anong talaga, hindi ka magpapatalo. Sige na, sige na.